Matanda na ang tatay na ito pero patuloy pa rin sa pagkayod sa munting sakahan. Siya si Tatay Jesus, 69 na taong gulang na. Pagtatanim ng mais at gulay ang pagkabuhayan nila sa lugar na ito.
Ay mga sobrang kung magkuan magharbin.
Balang araw, umaasa si Tatay Jesus na magiging maayos ang kanilang sitwasyon. Kaya nagsisikap ito na matustusan ang pangangailangan ng mga anak na nag-aaral pa.
Good morning mga kapobre. Magandang araw. Nandito tayo sa area ng Mubo, Kalibo. At mayroon kaming binisita dito. Naalala nyo yung namigay ng bigas sa may istaka sa Kalibo. Yung pangalan nun ay na pinababanggit ay si Nino. Ngayon. At ngayon ay nandito tayo sa lugar ng Mubo kasi may pinapadalhan siya ng pera para sa isang college student na taga dito. So dinaan sa atin para makatulong ba. At ito yung tatay, oh. Si pinapahanap sa atin, Jesus, ano? Jesus Cardinales. Sige po, tingnan natin. Tay, kayo po ba si Tatay Jesus Cardinales po?
Oo.
Ah, kumusta po? Ako po si Kapobs Archie Hilario.
Ah, oo.
Opo. Anong ginawa niyo doon, Tay? Nag-ano kayo doon?
Arado.
Ah, nag-aararo ka ngayon? Oh, anong itatanim mo dyan po?
Kuan mga sari man ko naman mga mais.
Mga mais. Ayun. May anak daw kayong nagkakolehiyo?
Oo.
Saan po siya ngayon?
Daw ko may klase mo. Mutan.
Nandyan ba kaya? Si Jessa pala anak mo nagkakolehiyo?
Oo.
Anong kurso niya po?
Education.
Education. Saan nag-aral po?
Sa NBC.
Ah, sa NVC. Ba dyan ako nag-graduate? Ilan anak mo, sir? Kuya?
7.
7. Oh, tapos ilan ang nagkokolehiyo?
Isang bilog man lang.
Ah, si Jessa. Yan si Jessa. Nandito. Ah, ito, ikaw si Jessa.
Eh, tagali mo.
Hello, ne. Good morning. Oo. Kumusta ikaw?
Ay kuan nga ron man.
Kumusta? <laughs>
Bagong
Nahihiya siya, eh, mahiyain. Kumusta ang pag-aral?
Okay lang po.
Anong year na ikaw?
Ano, first year?
First year. Oh. Si tatay mo nag-aararo pa, tanda na. Anong edad mo na, tay?
70 sa December.
70. Oo. Tapos si Gisa ay pang ilang anak ninyo po?
Pang anom.
Pang-anim. Yung iba may asawa na ba? Wala lahat asawa?
Sa Rasang Bilog ay single mom.
Single mom, opo. Nandito rin sa'yo nakatira?
Oo, pero may trabaho man tayo mo sa kuwan, sa ticketing Oo.
Office? Oo. Ba't umalis ka, Gisa? <laughs> May kukunin, may kukunin. Okay, sige. So siya na lang ang pinapaaral mo ngayon?
May sambilog pa. Among kamanghuran ay sa kuwan mo eskwela sa DIBI.
Opo. DIBI saan yan? Sa Kalibo?
Oh, sa Kalibo.
Sa DIBI.
Di karon sa di karon.
Anong kurso na?
Kuan pa lang ng elementary.
DIBI High school pa lang, no?
Nang high school pa lang.
High school pa lang pala. Okay, so lahat pinapaaral mo. Ayun. 70 years old na si tatay pero kayod lang gid, no?
Oo.
Sige lang. Imong asawa siin?
May nagkuan sa anang apo, sa among apo nagkuan sa barangay hall.
May gin ano, may gin proseso.
May kuan ng nursery siguro.
May kilala ka mo sa Amerika?
Mga kun ano abi, mga relatives abi.
Ah, oo.
May una ron.
Oh, basi relatives nimo ro nagpadala nga ra. Sige, basta amon hay hindi tayo mau magpabanggit ita ng pangalan. I do not know kung ano, kaano-ano nimo or basi may nakasugid man lang kana nga makaraya rin inyong sitwasyon hay para kuno sa imong mga nagakolehiyo nga unga nagpadala imo it 5,000 harabatuna. Anang hambal abi riya hay usuyon kuno nakon si ano si Jesus Cardinales ay ikaw gali si Tatay Jesus. Oh, may 5,000 imo nga padala kasi gabinulig mata imo ra sa aton mga kasimanwa, wa tay mo gapabanggit pangalan ra. Ana lang nga ano hay Ninyo, Santo Niño giato ron. Ro ana nga kwan.
Ninyo.
Pero bukod tatlo yun anang pangalan. I do not know kung ano anang ano basta Ninyo lang kuno iba't hambalon. What ibang pangalan doon. Pero raya tanang pangalan ho. Kilala mo ron.
Ha?
First cousin na.
First cousin nimo? Ah, oo, kilala man gali nimo da. Okay, sige. Basta nang hambal hay ninyo lang ibanggit sa video eh. Sige, tanggapin nyo tay. May 5,000 niyang padala para daw sa estudyante mo. Sige.
Tatay, oh. Tatay, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000.
Sige, pasalamatan niyo po.
Kung sino man ang nagpadala ko rayang kwarta hay gapasalamat kami abo. Ay kuan mat aron dati mat aron kami ya nga nag-iba sa una pa ng bagay sa kuan. Salamat gid ah.
Oo. Okay, sige po. Sige tay ha. Paeskwelahan gid mo mayad mo unga nga ra. Eskwela kat mayad ni. Ha? Oo. Sige. Oo. Ano imong alika dito? <laughs> Nagbihis pala siya. <laughs> Ah, nagbihis pala. Anong masabi mo doon sa nagpadala sa iyo ng pera?
Ni auntie.
Oo.
Auntie maton.
Pwede mo ko Aklanon?
Oo, Aklanon lang.
<laughs> Ay, siyempre gapasalamat man gid ako ano maeagko tang bulig ron kamon.
Oo. Oo.
5,000.
Opo. Sige po. <laughs> Mahuloy yun kita nga pagkaunga da. O siya, sige, maraming salamat po mga kapobre, kay kapobs ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyong tulong para kay tatay. Maraming salamat, magandang araw po. Grabe ang sipag niya, oh. Yung mga gulayan niya. Dito sa likuran na bahagi, oh, mga gulayan ni tatay, ang dami, oh. Ayan, mga sitaw na yan sa'yo yan, tay.
Oo, sitaw.
Hanggang saan yung inararo mo dito?
Yo, di kato sa doon sa dulo.
Sa dulo. Sige, ngayon ang nag-araro ka? Oh. Mainit na, pahinga na ikaw.
Oo, di man mga tunga sa oras.
Oo, ganyan lang.
20 minutes, pahuway man.
70 years old na kasi ikaw. O siya, sige tay, hindi kami magbuhay ha.
Sige.
Sige po, bye-bye po. Thank you mga kapobs. Thank you po kay Ninyo na nagbigay ng tulong kila tatay. Maraming maraming salamat po kasi malaking bagay ito, malaking tulong ito para sa kanyang college student na nag-aaral ngayon sa NVC. Maraming salamat, ma. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. At nung nakaraan may mga natulungan nga po siya na nabigyan ng mga bigas. At ngayon naman, ito may padala rin siyang tulong dito at ayaw magpabanggit ng pangalan. Maraming salamat po. Magandang araw. Okay na? Sige, tay.